Si Carlos Edriel Yulo o mas kilala bilang Caloy Yulo ay isang kilalang gymnast mula sa Pilipinas na nakapagbigay ng malaking karangalan sa bansa sa larangan ng sports. Ipinanganak noong February 16, 2000 sa Maynila. Si Yulo ay lumaki sa isang simpleng pamilya at nagpakita ng interes sa gymnastics sa murang edad. Nag-umpisa si Yulo sa gymnastics sa edad na 7 at kalaunan ay nakilala siya sa larangan dahil sa kanyang talento at disiplina. Sa suporta ng kanyang pamilya, lalo na ng kanyang lolo, patuloy siyang nagsanay sa Gymnastics Association of the Philippines. Dahil sa kanyang potensyal, ipinadala siya sa Japan upang magpatuloy ng pagsasanay sa ilalim ng Japanese coach na si Munehiro Kugimiya, na siyang humubog sa kanyang kakayahan at teknika. Nagsimulang makilala si Yulo sa international gymnastics scene noong 2018 nang magwagi siya ng bronze medal sa floor exercise event ng World Artistic Gymnastics Championships sa Doha, Qatar. Ito ang naging hudyat ng kanyang pag-angat sa larangan ng gymnastics. Taong 2019 naman nang makuha niya ang gintong medalya sa parehong kompetisyon sa Stuttgart, Germany. Siya ang kauna-unahang Filipino at Southeast Asian na nagwagi ng gintong medalya sa World Artistic Gymnastics Championships. Bukod sa kanyang World Championship titles, si Yulo ay nagwagi rin ng maraming medalya sa iba't ibang kompetisyon sa Southeast Asian Games or SEA Games at Asian Championships. Isa sa mga pinakamatunog niyang tagumpay ay ang pagkakapanalo ng 5 ginto at 2 silver na medalya sa 2019 sa SEA Games na ginanap sa Pilipinas. Patuloy din siyang nakikipagkompetensya sa mga prestihiyosong palaro gaya ng Tokyo 2020 Olympics, kung saan siya nagpakita ng magandang performance pagamat hindi nakapasok sa medal round. Si Caloy Yulo ay itinuturing na inspirasyon ng maraming kabataang Pilipino. Ang kanyang kwento ng pagsusumikap, disiplina at pagpupursige ay nagbibigay ng inspirasyon sa marami, lalo na sa mga nangangarap sa larangan ng sports. Dahil sa kanyang dedikasyon at tagumpay, nagkamit siya ng pagkilala mula sa gobyerno at pribadong sektor at kabilang ang financial support at sponsorships na tumulong sa kanyang patuloy na pagsasanay at pag-unlad. Sa kabila ng kanyang kasikatan, nanatiling simple at mapagkumbaba si Yulo. Naninirahan siya sa Japan kung saan patuloy siyang nagsasanay kasama ang kanyang coach at team. Binibigyan din niya ang kahalagahan ng determinasyon at ang pagsuporta ng kanyang pamilya sa bawat hakbang ng kanyang karera. Si Caloy Yulo ay isang mahalagang figura sa kasaysayan ng sports ng Pilipinas. Ang kanyang mga tagumpay ay hindi lamang nagpapakita ng kanyang natatanging kakayahan bilang isang atleta, kundi pati na rin ang kanyang pagiging huwaran sa mga Pilipino. Sa kanyang murang edad, marami pang magagandang bagay ang inaasahan mula sa kanya at tiyak na patuloy niyang itataas ang bandera ng Pilipinas sa larangan ng gymnastics. Maraming salamat po.